Good morning, tropa! Today is September seventeenth, twenty twenty-four. Bye-bye, Wyatt! Ngayong araw, tropa, pauwi na naman tayo. Galing sa ating trabaho na first shift, which is six to two P M. So ngayong araw, tropa, pauwi na tayo ng trabaho, pero syempre mag-grind pa rin tayo, mga tropa. So ngayon, eh merong umorder sa atin, sa ating mga binibenta ni Tonton, na isang vintage Thomas and Friends nineteen ninety-nine. So ngayon, dadaan muna tayo ng J N T bago tayo umuwi ng bahay. So shout out sa ating customer na si Hughes, na taga Parañaque, Metro Manila. So shout out sa iyo, tropa. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik sa mga binibenta ni Tonton. So kung gusto nyo rin bumili ng mga second hand na laruan, mga vintage, mga tropa, eh bisitahin nyo lang yung page ko sa Facebook, mga binibenta ni Tonton. Alright, maraming maraming salamat. So ginawa ko, dahil nakabenta ako, eh bumili rin ulit ako ng laruan. <laughs> Para dumami ng dumami ng dumami mga laruan, buti pa si Tonton. Siyempre, para pag nagtayo tayo ng tindahan natin, eh marami na tayong di-display. So ganun ang ginagawa ko, mga tropa. Hindi ko muna iniipon yung mga, mga benta natin. Ang ginagawa ko, binibili ko rin ng mga laruan. So naghahanap ulit tayo ng mga laruan na pwede nating ibenta, o kung tawagin natin eh toy hunting. So naghahanap tayo sa online ng mga laruan, mga vintage. Ako, target ko talaga, mga tropa, is vintage. Kasi yung vintage, tropa, eh maganda ang presyuhan. Pero syempre, pipiliin mo rin yung mga binibili mo. Marami rin kasing peke, mga tropa. Kailangan mo rin maging mapanuri, mga tropa, mapanuri. Tsaka kailangan syempre maganda pa yung itsura ng item mo. Sa pagbebenta ng mga laruan, tropa, kung gusto nyo pasukin, eh kailangan nyo rin ng, ng pasensya. <laughs> Tsaka ng pera. Kasi may mga laruan talaga na medyo mataas ang presyo. Pero syempre, pag binenta mo, eh tataasan mo rin yung presyo. Alam mo naman, bibili ka ng laruan tapos bebenta mo ng palugi. Diba? Kailangan pag buy and sell ka, ang kahit anong bagay, kailangan meron kang kita. Diba? Ang hirap kayong bumili ng laruan, tropa. For example, laruan. Talagang nagpupuyat ako niyan, mga tropa. Nakikipagtawaran ako. Tapos nagre-research ako kung ano ang value ng laruan. Mga ganung bagay. Ang hirap, ang hirap na masarap kasi nag-e-enjoy ako. <laughs> Si misis nga galit na eh. Ang dami ko ng laruan dun sa tindahan. So doon ko tinatago yung mga laruan. Maalat na, sabi ni misis, kalat-kalat ng mga laruan mo. <laughs> Kaya minsan pag may bumibili, ang hirap maghanap kasi nga hindi siya naka-display, mga tropa. Ang hirap, nahirapan ako pag ganap ng ganito. Isipin ko, saan ba nilagay ito? <laughs> Wala siya specific location. Pero siguro sa rest day ayusin ko yun. Or bibili ako ng Tupperware o lagayan ng mga laruan para bubukod-bukod ko. For example, mga diecast, Hot Wheels, for example, Matchbox, yung mga ganun laruan. So pagsasama-samahin ko, tas yung mga vintage, tapos yung mga plastic, mga, mga Japanese, mga manga. So ganun ang gagawin natin. So nag-enjoy ako, mga tropa, sa pagbebenta ng laruan. <laughs> Kasi yung mga binibili ko talaga, yung mga gusto ko. For example, yung mga hindi ko nabibili dati ng mga bata pa ako. For example, yung mga Dragon Ball Z, ngayon nabibili ko na siya. Tapos kay darang ko pa yung mga nabibili ko. Ang sarap sa pakiramdam mo makakabili ka ng ganun. For example, yung Dragon Ball Z, mga tropa, anong year yun? Way back nineteen ninety-nine, mga ganun, nineteen ninety-seven. So pag may nabili akong ganun, minsan nahihira-, nahihirapan ako kung ibebenta ko ba siya o ikikip ko. <laughs> Minsan ayokong ibenta eh, pero minsan kailangan ko ng pera, so naibebenta ko rin. Sasabihin ko, bibili na lang ako sa susunod. Tapos pag naibenta ko na, manghihinayang ako kasi ang hirap na pala hanapin ng binenta ko. May mga ganun pagkakataon.
Nag-enjoy ako tropa. Pero syempre, kakibat ng enjoyment syempre, eh meron yung mga sakripisyo tulad ngayon. Instead na uwi na dapat tayo ng bahay, eh dadaan pa tayo ng J N T para i-deliver yung laruan. Tapos, syempre, pipila pa tayo doon kung mahaba yung pila, di ba? Tapos dadaan tayo sa traffic. Kasi usually, sa, sa San Isidro ako dumadaan, so walang traffic doon. Eh ngayon, sa Banlic tayo pupunta, Barangay Banlic. So madadaanan natin yung Barangay Banlic na traffic papunta ng Barangay Mamatid. So ganun yung senaryo natin, tropa. Grind. From the word itself, grind. <laughs> Pero sinasabi ko nga lagi sa aking vlog, kailangan natin talagang maging business-minded o kailangan natin maging madiskarte para hindi tayo maubusan ng pera sa ating mga bulsa. Ako aminin ko, nauubos yung pera ko. Kasi nga, pag may benta ako, binibili ko din. Kaya walang natitira. Nasa proseso pa ako ng ano eh, ng pag-iipon ng mga laruan. Nasa proseso pa ako ng enjoyment ng pangungulekta ng laruan. Siguro pag dumating na yung panahon na sabihin ko sa sarili ko na tigil mo na pamimili at magbenta naman. So doon na siguro yung time na mag-iipon na tayo. Siyempre, yung pag-iipon na natin para din sa atin tsaka sa pamilya natin, di ba? Pangkain, katulad ng sinasabi ko, panggas, panggala, mga ganung bagay. <laughs> Ang sarap pagmotor talaga! Ang sarap! Lalo na ganito kaganda yung kalsada, oh. Dito lang yan, sa Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna, mga tropa. Eh yan, oh. Pag kotse kasi, doon tayo sa expressway, eh. So, dahil motor tayo, mabaybayin natin yung Barangay Pulo, Barangay Diezmo, Barangay Banlic, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. <laughs> Ang bilis talaga natin pag motor, eh, no? Kaya lang, hindi nyo nakikita yung pogi ko mukha. <laughs> Pogi. Ang nakikita nyo lang puro kalsada, ayan, tulad niya. <laughs> Hindi ka tulad pag kotse, eh, nakikita nyo yung mukha ko, eh. Di ba mga tropa? Yan ang disadvantage pag motor. Boses ko lang ang maririnig nyo. Pero yung itsura ko hindi nyo nakikita. <laughs> Which is a good thing. <laughs> Matatakot lang kayo, eh. <laughs> Alright! Sana hindi traffic mga tropa, no? Kasi kahapon, pag uwi natin nung kahapon ba yun nakaraan, nag-start na naman ng buhos-buhos yung mga enforcer. Yun, ganun na naman ang senaryo. Tagal na naman natin nag-antay. Ah, ah talaga tayo magagawa, ganun talaga sistema. So ano bang dapat natin gawin? Habaan ng pasensya. <laughs> Cool ka lang. Cool ka lang, di ba? Mahalaga safe tayo makakauwi ng bahay. Yun, oh. Nga pala, hindi pa pala tayo uwi. Dadaan pa pala ako ng J N T. So shoutout ulit ha, tropa natin, si Yuz ng Parañaque City. So maraming maraming salamat. Sana bumili ka ulit sa akin ng laruan, tropa. Napaka-quality nung nabili mo sa akin, nineteen ninety-nine Thomas and Friends. Napaka-vintage pero napakaganda pa, tropa. So unang presyo ko dun is three hundred ninety-nine. So tumawad si tropa, sabi wala pang last price. Kaya sabi ko sige, bigay ko na ng, ng ano, ng three hundred pesos. Yan. Para naka-discount ka, eh kumita din naman ako ng kahit konti.
Diba? So minsan kasi may mga pagkakataon na yung item mataas natin nakuha. So hindi talaga natin pwedeng ibenta ng mas mura. Pero meron naman mga item na nakuha natin ng mura, tapos mataas yung presyo niya, na pwede nating babaan kapag tumawad yung customer, di ba? Alam nyo kasi may mga tropa, may mga laruan talaga na mataas ang presyo eh. Grabe, sobrang taas talaga. So may nabili akong murang laruan na Matchbox, made in made in England. Okay? England. So gawang England. So matibay talaga. nineteen seventy pa yung laruan. So nabili ko lang siya ng murang-mura pero nabenta ko ng mataas. So tuwan-tuwa ako. So ang ginawa ko, yung pinagbentahan ko, eh binili ko uli ng laruan sa ibang seller ng laruan. So yung isang laruan na nabenta ko, eh naging anim na laruan. So imagine, anim. Tapos yung mga nabili kong laruan, pwede kong ibenta ng mataas. So malaki talaga yung kita kung mabebenta ko lahat. It's a matter of strategy kung paano natin ibenta mga tropa. Kung paano natin, kung paano natin iyayabang sa mga customer natin, kung paano natin ipoporma, i, i, uh, kung, uh, ipoporma natin o yung kukumbinsihin natin yung customer natin na bilhin yung item natin. So kailangan maganda yung kuha, harap, likod, gilid, lahat yon detalyado, anong year, saan gawa, mga ganung bagay mga tropa. Tsaka kailangan talaga ay nakikipag-communicate ka sa mga customer. Isa pa tropa, kailangan maging makulit ka. May time kasi na magtatanong sila sa marketplace, halimbawa nagtanong sila seven ng umaga, eh busy ka, nabasa mo yun ten na ng umaga. So replyan mo pa rin. Tapos tanong mo, sir, are you still interested? Yun. Kailangan kasi maging makulit ka eh. Kasi kung interesado talaga siya, eh bibili at bibili niya. Eh malay mo, may katulad ka nagbebenta, di ba? Tapos pinabayaan mo siya. Sayang, doon napunta pa siya doon sa isa. Hindi na bumili sa'yo, doon na lang bumili sa kalaban mo, di ba? Kaya kailangan maging ano tayo, huwag tayo mahiya. Hindi naman tawag yung kapal na mukha eh. Eh tinatawag na binibenta mo lang talaga yung, yung benta mo o yung tinda mo. So inaalok mo ng maayos. So pag ayaw, di ayaw talaga. Pag gusto, o di jackpot ka, di ba? Kumita ka. Eto na, traffic na tayo. Dito na tayo sa Barangay Pulo mga tropa. So meron kasing intersection dito na pakanan, tapos meron diretso, tapos may stoplight. Kaya expect na talaga natin na hihinto at hihinto tayo dito. Pero dapat yung right lane is continuous to na kakanan kasi yung iba hindi sinusunod, lalo na yung mga tropa natin tricycle driver. So obviously diretso dapat sila eh. Kaso dito sila gumigilid sa kanan. So nawawala tuloy yung dire-diretso dapat na takbo ng mga sasakyan na kakanan. Pero ganun talaga. Dahil sa liit na kalsada ng Pilipinas, di ba? Tiis-tiis na lang tayo, bigayan na lang tayo. Sabi ko nga kanina, habaan na lang yung pasensya, di ba? Hop, nagre-record pa ba yung GoPro natin? Kasi minsan mga tropa, salita ako ng salita, hindi na pala nagre-record yung GoPro. <laughs> Yung antik nating GoPro. So malapit na tayo yung kumanan. So pag kumanan tayo, dire-diretso na tayo, papunta ng Banlic. J N T Banlic.
So nag-enjoy ako kahit pa isa-isa lang yung benta ko sa isang araw. Minsan nga tropa, ang tagal bago ako makabenta. Two weeks, one month, walang bumibili. Sa dami ng laruan na naipopost ko sa marketplace. Dahil sa dami ng kalaban. Ang dami nagbebenta ng laruan ngayon tropa. Ang dami talaga. Mas mura pa sa mga binibenta ko. Hindi katulad ng binibenta ko na medyo pricey kasi piling-pili na yung binibenta ko eh. Pero yung mga kalaban ko mumura talaga ng binibenta kasi bultuhan yung bili nila eh. Wala pa ako sa ganong sistema na mamimili ng bultuhan. For example, uh, worth ten K yun, bibili ng ganong karaming laruan. Tapos, syempre marami yun kasi bultuhan, wholesale kumbaga. Kaya ako ano lang ako eh, pa isa-isa. So mamimili lang ako ng trip kong laruan, tsaka ako siya ibebenta. So ganun yung kaibahan namin. Opya, ba't huminto? Okay, may liliko pala. Sorry. Alright. Ah, lagpas na tayo tropa sa traffic. Traffic ng sabungan. Kung nanonood kayo ng vlog ko, dyan lagi ako nata-traffic. <laughs> Pag inabot ako ng buhos, matik yun, late na tayo. Huwag ka mag-alala kuya, pag, pag kumikita na si Buti Pa si Tonton, hindi ka mawawalan. Araw-araw yung tropa, yung naka-wheelchair na yun, na nanlilimos. Hindi natin masisi. Siguro nawala na siya ng pag-asa. Ano pa bang pwede niyang pasukan na trabaho? May tatanggap pa sa kanya? Ano bang dapat niyang gawin, di ba? Pero kung may kakayanan ka naman tumulong, why not, di ba? Pero sa ngayon, wala pa. Pasensya po. Minsan, magbibigay ako ng barya, pero minsan, wala talaga, hindi. Kasi naisip ko talaga dapat gumawa ng paraan eh. Pero siguro si kuya, si tropa, wala nang maisip na paraan. Yun na lang ang, ang paraan na naisip niya, mamalimos. Marami yan sila dyan. May mga matatanda pa nga eh. Hindi natin sila masisisi siguro. Walang pinag-aralan, marahil. Isa yun sa dahilan. Nahihiya, natatakot. Di ba? Pero syempre, sa mga tao na may kakayanan na tumulong, bakit hindi, di ba? Sarap kayang tumulong. Pero syempre, yung mga tumutulong, may kakayanan. May budget, di ba? May extra. Ang luwag na ng kalsada dito mga tropa. Yun oh. Nakikita natin yung Mount Makiling, kaso maulap o madilim yung langit. Hindi klaro yung Mount Makiling. Alright. So maraming maraming salamat nga pala sa mga tropa natin. So kahit paunti-unti nadadagdagan yung mga followers ni Buti Pa si Tonton T V. Mapa Facebook man yan or TikTok, lalo na sa, sa YouTube mga tropa. Paunti-unti nadadagdagan na tayo sa, sa YouTube. So maraming maraming salamat mga tropa. So huwag kayong mag-alala, hindi ako magsasawang gumawa ng mga videos na katulad nito. Araw-araw samahan niyo ako sa aking biyahe.
Sa aking mga pag-grind para syempre mabigyan kayo ng, ng inspirasyon, inspirasyon talaga. Or idea lang naman na marami tayong pwedeng pagkakitaan sa panahon ngayon, especially pagkain lalo na. Ang kailangan lang natin ay strategy at saka lakas ng loob, syempre. Tsaka syempre konting kaalaman sa business na papasukin natin. Hindi kasi tayo pwedeng pumasok sa business na hindi natin alam at hindi natin mahal, hindi natin gusto. Pangit ang output nun kapag hindi mo gusto yung, yung business mo. Kailangan gustong gusto mo yung business mo. Para yung passion mo, yung puso mo nandun. At tulad ngayon, passion ko talaga to eh, mangolekta ng laruan. <laughs> Mahilig din ako sa laruan. So bumabalik sa akin yung aking pagkabata. Sabi nga nila, eh meron pa rin tayong inner child. Meaning to say, kahit anong edad natin, eh pwede pa rin tayo maglaro, di ba? Pwede, pwede pa rin tayo maglaro mga tropa. So nandito na tayo sa J N T, dito sa bayan ng, ng Banlic, Cabuyao, Laguna. So di-deliver lang na, natin tong laruan. Kasi nakagawa na tayo kanina sa app, naisulat na natin, o nai-encode na natin. So bibigyan na lang natin yung laruan. And then pipicture at para ma-track ng tropa natin yung laruan kung nasa na. Let's go, samahan niyo ako sa loob. Ayan oh. Hmm, buti na lang, konti lang yung tao.
Lalagyan ng laruan natin. Then provide ng sticker. Then yung sticker, i-picture natin, send natin doon sa bumili sa atin.
So there you have it, tropa. Tapos na tayo mag-deliver na laruan natin sa J N T. So if you like this video mga tropa, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Ton-ton T V. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace! Bye!